Ano, makakapagod tayo ng ano, wala ka ano.
Dito yung ano, dito ba yung tayong mga nag-inuman nun? Anong nangyari?
Kaya nag-away-away sila.
Nag-away, tapos sino eka yung hinila? Yung may hinila eka na hindi nakita?
Ah, doon po sa kabila niya.
Oh.
Namatay ah.
Hmm.
Patay.
Namatay din?
Kinabukasan, taga San Felipe, lalaki.
Oh.
Hawak niya yung Red Horse. Hindi pa nabuksan yung Red Horse. Hawak-hawak niya hanggang namatay na doon sa tubig.
Oh?
Hawak-hawak niya.
Grabe.
Ano yung hawak nila?
Ang layo na yung kwan, nung nahanapan, layo na.
Red horse.
Hinila ng tubig.
Tubig.
Layo na. Talagang sinisid.
Oh, wawa naman.
Nakaganon na, hawak niya pa rin yung Red Horse.
Parang ganun yung kay Ebok noon.
Si Bebong, oo.
Mm, nang tayo noon, no?
Oo, muntik na siyang kuhanin din dyan eh.
Yung nahila, buti may...
Tapos yung nung nangyari yung nalunod, kinabukasan yung bata naman, babae.
Oh.
Yung bato doon na
Malaki.
Malaki. Ay, yung flat tayo.
eh, yung flat.
Ah, yung daan.
Oh, eh madulas yun eh.
Oh, dyan sa may ano to.
Oo, oh, madulas.
Tumakbo.
Ay, oo, yung sa nilalakaran natin doon, sa may kuweba.
Tumakbo yung bata, nadulas. Oh.
Bagok.
Go.
Wala na, eh kumulo yung dugo
Dugo.
Ano yon? Ulo pala yung pumalo eh.
sa ulo.
Grabe.
Eh, sabi yung magulang eh, malapit pa naman ang parte niya, sabi niya.
Ah, malapit na birthday. Kinikilabutan mo. Yun nga, yung minsan sa tubig, hindi ano siya.
Yun na. Yun.